Baka pwedeng
So ayan nga guys, ano, napakaswerte natin dahil inabot nga natin na ini-interview itong si Diwata at si Baga Queen ng Baga ng Mama Mo, ng staff at director ng KMJS ni Jessica Sojo.
Diwata, dito din sa'yo. Opo, opo.
So ito ay tiyempong-tiyempo nung tayo ay nag-walk tour at natiyempuhan natin sila dito sa Carriedo.
Ate, harap kayo kay Diwata.
So ayan, pakinggan natin ang mga mensahe na Diwata at Baga Queen, guys.
Siyempre, nung time na sumikat talaga si Diwata, sinabi ko sa sarili ko, sasali ako. May mga rin sa akin mga vloggers, makilala rin ako. Tinignan ko rin yun, nag-post ko rin. Ay, Yabagis pala, Yabagis.
Kay Diwata, ngayon po nandito na kayo kay sa pwesto ni Diwata. Kamusta rin po yung naging experience?
Alam mo, ang sarap sa pakiramdam. At saka natutuwa ako kapag mayroon mga taong nagsusumikap para sumikat at para makaahon sa kahirapan. Katulad ni ano, di ba, ni Baga ng mama mo. So, isang vendor na kagaya ko na nangangarap na ito na yung pangarap niya, unti-unti nang natutupad. So, ang saya sa pakiramdam na marami tayo kasi kung lahat tayo magtutulungan para iangat yung bawat isa, di ba, ang saya sa pakiramdam, tama, naniwala ka doon. Kaya yung mga tao dyan, halimbawa kasi kung hindi talaga para sa inyo pa, yung panahon, hintayin nyo lang. Huwag niyong kainggitan yung kagaya namin o kagaya nito na nag-umpisa pa lang para makaahon sa kahirapan kasi naghihirap at nagsikap din naman siya. So hintayin nyo yung panahon na para sa inyo. So darating din yan.
Sige po, pero personally po ba ay napapanood niyo na po yung video ni
Yes, sino ba namang hindi makakapanood dito ay laging trending sa social media. So sabi ko nga, sa isang araw makapunta din ako dito sa kanya at matitikman ko rin yung baga niya na trending. So nandito na ako ngayon, kaya sarap sa pakiramdam.
Sa kakapanood niyo po ng video, kaya rin po ba may sarili kayong mga alahas?
Yes, kaya nga, sabi ko, ay parehas kami, mahilig kami sa alahas, kaya pupunta ko doon at magsusot din ako ng alahas, bakit hindi ako makabook? Charot! <laughs>
Sige. Message na lang po muna from you, Ate Jam, tapos sa iyo po to
Ayan, ituloy mo lang yan yung pangarap mo, huwag mo intindihin yung mga taong naninira sa'yo. Go lang kung ano lang yung pangarap mo, tuloy-tuloy lang. Basta ang importante dito, wala kang taong inaapakan at inagrabyado at nakatulong ka, hindi ka naman perwisyo. Go lang. Go lang sa pangarap mo. Laban lang.
Yung kay Diwata naman, ganun din, laban lang. Kung ano man yung pinagdadaanan natin ngayon, may mga naninira sa atin. Don't mind them. Dead ma lang, tuloy-tuloy lang tayo. Hanap buhay para sa pamilya.
True, kasi at the end tayo pa rin yung maghahanap ng pagkain natin, hindi naman sila. Tama.
Tama, tama.
So kaya deadma sa basher.
Baka may gusto mo i-vlog, pasalamat na
Thank you kasi pumunta ka dito. Kahit papaano yung mga tao nakita ka, nakasama kita. Salamat dahil pinagbigyan mo yung kahilingan namin.
Gusto ko rin talaga makita ka ng personal, kaya ako nandito ngayon. Kaya maraming salamat din sa'yo. At maraming salamat ha, ang sarap ng baga.
Thank you. <laughs> Salamat.
In fairness naman, masarap yung baga talaga.
Okay, yun lang po. May gusto pa bang idagdag?
Good luck, tuloy lang, and sana magtuloy-tuloy pa, sana mas dumami pa yung tindahan mong ganyan, sana magkaroon ka pa ng mga branches din.
Thank you.
Ayan, good luck.
Okay.
Salamat.
Okay, love you po. Thank you so much.
Thank you.
Picture kayo, Diwata.
Ayan, at natapos na nga yung interview sa kanila. Ayan guys, no? So I hope na ito ay maipalalabas agad sa episode ng Jessica Soho. So antabayanan natin guys kung kailan po nila ito ipalalabas sa television, ano? At alam naman natin na sikat na sikat si Jessica Soho pagdating sa kanyang mga episode. So tuloy tayo sa ating walk tour guys. So ganyang kakapal ng tao, napakarami pong tao ngayon sa Carriedo. Ayan, ano? At siyempre, pinagkakaguluhan din nila si Diwata. At sinamantala na nila magpa-picture-picture habang nandyan nga si Diwata, no? At siyempre si Diwata naman ay willing naman na pagbigyan yung ating mga kababayan na gusto nga siyang makasama sa picture. Ayan, ano, grabe, grabe ang tao. Napakarami. Ito ay araw ng Sabado guys, para po sa kaalaman ng lahat. Talagang marami pa rin po nagpapaselfie-selfie kay Diwata. At patuloy ko ngang ginagala yung aking camera para po updated po kayo kung gaano po kadami ang tao. Ayan. In fairness, so umaambon pa po yan. Umaambon-ambon pa yan. Kaya I hope na kapag gumanda yung panahon ay mas lalo pa pong dumami yung tao dyan. At ang oras po kasi niyan ay nasa 3:30 ng hapon. Kaya I hope po na pag medyo dumilim-dilim na ay lalo pong dadami ang tao dyan. Yung mga gusto pong makatikim ng mga masasarap na pagkain dyan. Ayan, at antabayanan nyo nga rin po pala, no, kasi nag-walk tour pa rin po ako at tiningnan ko po lahat ng mga nagtitinda ng pagkain dyan sa paikot ng Carriedo hanggang doon sa Quiapo Church. So antabayanan nyo rin po yun at i-upload ko na yun. So yan. Umalis na nga po si Diwata. Ayan, nag-ano na siya. Umalis na po siya sa pwesto ni Baga ng mama mo. Ayan. Patuloy pa rin tayo na sa ating pag walk tour guys. Ayan, mahaba pa rin ang pila. Marami pa rin po ang gustong makatikim ng sikat na sikat ngayon na baga ng mama mo. Ayan. So, sa mga gusto pong kung gusto pong pumunta at matikman yung kanyang recipe ay dito po yan sa Carriedo. Ibabang ibaba lamang po yan ng LRT station. Pagbaba nyo po ng LRT station, katapat po niya yung Isetann. Yan, andyan po yan. Yan. Grabe, hindi mo alam kung saan nanggagaling ang tao eh. Pero yung iba po kasi siguro baka magsisimba. At pagsamantala ay pag nagutom, ayan, pwede na po tayong pumila dyan. Maraming pagpipilian na na pagkain. Marami po dyan eh. May mga nagtitinda rin po dyan sa gitna, mga pusit na inihaw. Amoy na amoy ko nga din yung pusit na inihaw. Ang sarap eh. <laughs> Pero yun nga po, napapanatili nila yung kanilang pwesto sa gilid lang. Nasa gilid lang po talaga sila guys para may madaanan po yung mga tao. Yan. Ngayon, lumakad na nga ako dito sa gawi rito sa may ilalim nga ng LRT. At dito naman yung sikat naman na <clears throat> Hungarian sausage ay kay Nining B. Yan, oh. At napakaswerte natin, natsyempohan natin, nandirito si Nining B. Ayan guys, at pinipilahan din po yung kanyang, ayan si Nining B, nakasombrero po ng asul. Ayan, oh. At may pangilan-ngilan din pong nagpapapicture sa kanya.
Yan, ayan si Ninong Ry naman. Sikat din po na kainan. Yan, no? Isa rin po sa mga pinipilahan. At ito yung makikita natin sa ilalim ng LRT. Dagsa ang tao, napakarami pong tao talaga. So, salamat po sa pagsama sa ating vlog. Hanggang sa muli. Bye-bye.